Good morning, mga kasuper kasari, kanegosyante. December twenty-four na! Bisperas na ng Pasko. Ang status natin ngayon ay medyo maulan-ulan na maambon-ambon. Ma- Ayan o, medyo umaambon-ambon. Time check, time check tayo ay seven fifteen A M. Nagbukas ako ng seven, pero nagising na ako ng six. Nag-ano lang ako, idlip-idlip, no? Kasi kailangan natin ng extra lakas para mamaya. Para mamaya, syempre puyatan mamaya kasi pag twenty-four, hanggat may nabili, pagbibilhan natin. O ngayon, duty-duty muna tayo. Wala pa naman masyado nabili. Tulog pa siguro yung iba. At saka kagahapon, hindi masyadong talagang as in nagbilihan ng alak. Baka ngayon, araw na ito. Unti-unti pa nga lang, wala pa talaga yung mga case-case, mga Alfonso, may pa isa-isa, dalawang ganun lang. So baka ngayon, no? At saka bukas. Siguro nga ngayon, no? So ito na talaga ang totoong laban. Kaya i-ready ang sarili, i-ready, naka-ready na naman siguro ang paninda. Ngayon, December twenty-four, mayroon pa rin ako delivery. May delivery pa rin ako kay Puregold. Mga basic items kasi always nabibili pa rin ng mga basic items. At ito pa pala ang check ni Madam. May nanalo na sa ating pahula, sa ating pamaskong handog. Ito, ang ating pamaskong handog, hula mo, grocery mo, may nanalo na. Tchadan! Congratulations, lucky to my winner. Yan, si Jasper Chu. Ayan, pwede na niya na i-claim yung kanyang grocery package. Kahapon may deliver ng Emilus. Ayan, full pack ang ating mga chicherya. Ready na yan para sa twenty-five kasi siyempre close ang mga delivery naman nun. Oh, naka-ready na ating mga chicherya, ang ating mga ready to drink. Ready to drink dito. Naka-ready din ang ating mga non-food items. Ang ating mga alak dito naka-ready, mga dilata naka-ready. Talagang nagmo-move pa rin ang mga basic items. Ayun na nga. Yung mga nagbilihan lang. So, ngayon, <laughs> pasit canton pa din. Sabi ko sa inyo, more on basic items pa rin talaga. Tulad nito. Mm, diba? Century. Tsaka, kahit Pasko, marami pa rin naglalaba. Ayan o. Mm. Ayan, ayan o. Ambon-ambon, malamig-lamig. Ito ang ating mga panghanda. Pero nabawas-bawasan na rin ha. Ayan. More on Nestle cream and cheese. Cheese talaga. Tsaka fruit cocktail. Okay. At gulay. Ito lang ating gulay na, na ano. Ayan o. Pipino. Mga pang ano lang. Pang lamas-lamas lang. Kasi, mahal ng gulay. Asukal. Dami natin mga asukal. Yan. Okay. Okay. Duty muna tayo. Ating super assistant pa may pang eight.
Congratulations. Bigat na dahan-dahan ha.
Oo nga.
One, two, three. Congrats.
Thank you.
<laughs> Dito na yung ating Ice Ice Baby. Ayan o, oh, mayroon pa sa loob at dumating na rin si Gardenia. Yan, sa loob naman yung isa. Yan. Yan ko si Ice Ice Baby ng wine. Oo, kasi wag na alak baka di makadeliver. Yan, o, diba? Ay, bigay. O, okay na yan. Thank you. Shout out kay Kuya Manong. Hello guys! Update tayo. Time check, ten twenty A M na.
Sabi ko, bakit Diyos napunta sa'yo?
<laughs> Dagdag tayo ng mga soft drinks at alak. December twenty-four no. Ang dami pa rin tayong delivery. Whew. Paskong Pasko na talaga. Ayan mga ka-super, naka-display na yung atin dito. Oh. Para lang mayroon lang tayo pang front dito sa ating ano, gate. Diba? Mga spaghetti, gula-gulaman, cheese, grahams, o diba? O, may paturotot na tayo dito. Uling natin, tsaka foil. At yung ating ice cube, buti na lang gumanda na yung panahon. Yan. Ready to fight, fight na ang RoseJam Minimart. Yahoo, yahoo. Oh. Full pack. Dami natin pa soft drinks. Yes. May wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you... Oh, dami natin soft drinks. Dahil December twenty-five tayo pa din ang magtitinda, kaya dami tayong stocks. Alam naman natin pag December twenty-five, close ang ibang tindahan, close ang mga palengke. Kaya ready ang ating RoseJam Minimart. Ito pa, mayroon pa tayo itong ice cube. O siya, mag ano muna ako, lalabas pa ako at kailangan ko ng money, money, money. Kailangan ko mag-withdraw, baka marami mag-cash out para ready kasi bukas wala nang bank. Sana may bank pa today. So, bye-bye. Oo, Chiri, December twenty twenty-four. December twenty-four. Yes. Madam, madam. Madam, madam. Labubu. Dress. Free size lang para comfy lang tayo. Look at the backside. Wow. Pak! At yung ating bag ay, ayan oh. Yung ating two in one na ano, unisex na body bag, pwede din shoulder bag. Pag pinahabaan mo to, magiging body bag. Yan, ganda. Oh, diba? Madam, madam, saan punta? Pupunta lang si madam sa bank kasi wala na kaming cash. May magka-cash out ako. <laughs> Sabi ko pagbalik ko na lang. So, let's go. Tayo na sa labas sa B D O. Sa Puregold, always panalo.
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Oh. Wow. Bye-bye! Ayan oh, Paskong Pasko inuulan, nakakaloka.
Yeah.
Last minute hakot pa dito sa Puregold, naka five forty na ko ha. <laughs> Kasi minsan yung iba mga kumer, kung ano yung wala yun ang hanap, nakakaloka. Kaya naubusan ako ng posporo, kaya <laughs> sumugod dito dahil sa posporo. O siya, bibili pa ako ng aming pagkain. Bili na rin ako ng mga gamot-gamot dito sa pharmacy ni Doc. Ayan mga ka-super, nabili na tayo ng panghanda natin mamayang gabi sa ating Noche Buena. Meron tayong yema cake, courtesy of, courtesy of Rodelia's. So, meron din tayong pa-sushi. O, ilan lang naman kami, tatlo lang naman kami sa bahay. Super A, uwi naman yun eh. Pag umuwi, pakainin mo natin. At meron akong biling crispy pata ng Papus. Nakalagay lang dito, hindi ko na-appreciate yung kanilang <laughs> lagayan. Ah, plastic lang. Ayan, at bumili ako ng gamot na. Okay, uwi na tayo. Six, seven, twenty. Ilan? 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 Twenty-one, thirty-three, forty-four, forty, fifty. Ano ba? Two, four, six, eight, ten, okay. Two, four, six, eight, nine. Four, five, six, seven, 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 nine, seventy, one, two, Sunod-sunod ka sa akin. Sunod-sunod ka sa akin.